Ang asthma o hika ay isang kondisyon na namamaga ang daanan ng hangin, na siyang nagdudulot ng hirap sa paghinga, pagiging hapo, at matinding pag-ubo. Matindi ang hirap na dinadanas ng taong may hika. Ano ang mga sanhi o trigger nito? Una, namamana ang hika mula sa iyong pamilya. Ikalawa, allergy mula sa mga airborne substances tulad ng pollen, dust mites, dust particles, dumi ng mga ipis, aamag o mold spores, mga balakubak ng alagang hayop, usok ng tabako, vape or vaping, malamig na hangin at mga virus. Ang stress at mabibigat na emosyon tulad ng sobrang galit o lubos na pag-iyak ay maaaring pagmula ng hika. Pwedeng mag-trigger ng hika ang mga preservatives sa pagkain o inumin. Ang mga lunas: panatilihing malinis ang buong kapaligiran, labhan, i-disinfect ang mga kagamitan, ang upholstery, lalo na ang ilalim ng kama, unan, sofa, lahat ng lugar na naipon na ang mga alikabok. Dapat masinagan ng araw ang bahay, may maayos na daloy ng hangin sa loob ng iyong silid, para hindi mamuo ang aamag sa kisame, dingding at sa mga tagong parte ng bahay. Kung usok ang trigger ng iyong hika, dapat umiwas ka sa mga smokers, magbaon ka ng inhaler saan ka man pumunta. Laging gumamit ng face mask lalo na pag open air bus, jeep, motorsiklo. Napakapanganib ang smoke sa mga non-smoker dahil sila ang nasa panganib ng nang biglang pag-atake ng hika. Palakasin ang immune system kaysa masira ang iyong resistensya. Maaaring uminom ng health coffee dahil pinapaluwag nito ang daluyan ng hangin sa ating katawan. Mag-ehersisyo sa loob ng bahay, uminom ng kape na may kasamaang healthy energy drinks na mayaman sa vitamins, minerals, micronutrients, antioxidant, phytochemicals at fiber. Ingatan ang katawan kaysa makina ng ospital ang babayaran mo para makahinga ka, pero magsisikip ang dibdib mo at didilim ang paningin mo pag binabayaran mo na ang hospital bills at doctor's fee. Doon ka pa magsisisi na sana noon ay alam mo na ganito pala ang sasapitin ng mga binigyan mo ng hika.